Ayan, tama na.
So, may 1, 2, 3 pa talaga.
Ayos ah. Ay, pagkakaalam ko ito parang yung
Tanggalin lang natin to.
Iniikot nga lang, Daddy.
Hindi, tatanggalin ko nga lang to.
Ah.
Istorbo, yan oh.
ayos ah.
Ay, damputin mo yung pagkatapos na.
Yan, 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 yan.
Ito malaki to, kuya.
Yan nga, baka iniikot niya yan nga, ano, madali.
Pero hindi pa hinog.
Ay, tanggalin natin.
Pag hinog, tanggal agad eh. Yung sa taas, ayun na yung color ng orange na.
Ano natin yan, malaman natin pag, ay, wag muna yan.
Ito hilaw pa to, hilaw pa.
Hindi pa, Daddy. Pag ayaw, pag naglalaban pa, ayaw pa.
Yung malaki, parang yung kabila.
Tinan mo to, laki, tinan mo.
Oo, laki.
Ito, ayan ah. Ayan.
Wag mo nang tanggalin.
Tinan mo sa...
Hindi pa hinog.
Ay, kuya, pakuha. Kukunin ni kuya eh.
Ah.
Yung isa lang muna, yung malaki.
Ito isa.
Ah,
Ay,
O, yung isa lang.
sige.
ito mukhang mahinog na to eh.
Oh, sige.
Yan oh. Tinan mo.
Kasi ang ano ni, ano, eh, kailangan daw medyo madali.
Oh, pag madaling tanggalin, hinog na. Pag hindi siya natanggal, hindi siya hinog.
Ayan. Oh, yan oh. Ang laki.
Oo.
Ate na isa.
Kunin mo yung
Ayun.
Andun.
sabi na ayun yung sa taas, parang hinog yung sa taas.
Parang ganito lang yung sa nanay, eh, matigas yan eh.
Nalalagas na nga yung ano, no,
Mga dahon,
Isa lang yun.
dahon.
lagas na. Ito sa ilalim mo, mukhang hinog na to sa ilalim, tinan mo.
Spa.
Yung nasa, yung
Malambot na?
isang malaki. Ayun yung saan pa? Ay, yung kabila.
Ah, mukha nga, oo.
Oh, hinog na.
Hinog na yan. Kunin mo na yan.
Hinog na, kunin ko na.
Yan, yung dalawa. Okay, tama.
Ayan, natatanggal na siya.
Tanggal na agad eh. Oo. Kapag hinog na siya, tanggal agad.
Oh, tanggal ka agad. Yan ang yun ang ano pala. Yan ang palang ano.
Oo.
Natanggal ka agad. Yung nasa ilalim nga, eh, nasa baba. Ang medyo magulang na. Baka yung nag-iisang yan, no?
Sa taas na mukha, yung color niya eh. Kapag orange na siya, yun.
Pero palagay ko, maano pa yan eh. Baka hindi pa nga yan eh.
Isang linggo pa.
Ang hinog ang mga baba eh.
Ayan, oh. Maliit lang siya pero hinog na yan.
Ano rin pala na, ganyan lang siya magbunga.
Oo.
Parang isang ano lang yan, eh. Pero okay na rin yan.
Maganda rin, ano?
Dali, sa taas.
Hmm?
Wait lang, wait lang, wait lang.
Ah.
Do not panic.
Inaano niya lang yan.
It's organic.
Dami rin, ano. <laughs> Nakakatuwa. Na,
Kala mo nga puno na siya, halaman pa lang nagbunga na eh.
kaya nga eh.
Ilang taon pa lang to, di ba, ma'am? No?
Tinatanong ko kung ilang taon, kaya sabi niya apat,
Pangalawang taon lang to.
Ah, pangalawang taon pa lang pala eh.
magliliman, 4 na taon, maglilimang taon. O, di,
Hindi, ano ka, kailan lang na hindi naman namin natanim agad to eh. Pang ano ng taon namin kami nagtanim nito eh.
Ay!
bali, 3 taon na to, kung gano'n.
Eto, hindi.
4.
Wala pa kuya. As, alam ko, dalawang...
Ayun, may nalaglag na oh. Ami, kainin mo na yan.
Ah, ay, yun.
Ay, nalaglag. May buto yan.
Nalaglag na.
Yan o, mga buto.
Wag na kuya, may marami ng buto. Wag mo na kunin yan. Dumi na yan eh.
Hindi, ito nga maganda eh. Ayan o.
Ang dami na kong dumi niyan.
Eh, hindi, ito ano na to eh.
Yung buto.
Ano na to eh. Tingnan, nakakuha ko na.
Eh, may mga buto naman dito.
Hindi eh, kung magano yan, hindi pa masyadong, ito, ano na, nabulok.
Makukuha ka. Dali, wag yan.
Ang ganito ito nabulok, ayan.
Kaya mo na malaglag kay Inchik yan.
Nalaglag na oh. Bulo, ito kukunin ko yan, tatlo. Nalaglag na oh. Ito pa. 5 lang naman kukunin ko, tama na. Yan, okay na ito.
Apat. Lima nga lang talaga buto ata nito.
Ito, kunin ko na to.
Oh.
Isa.
Lima oh.
Ako sad, ang tigas ng ulo.
Totoo nga no, lima lang talaga buto.
Ah.
Ay. Ito.
Lapit na yan eh.
Ah, yung kalahati, oh.
Oo, wala. Ito, lima lang talaga oh. Ang buto.
Hugasan mo yan doon, kuya.
Hugasan ko nga yan.
Ayun na, hose. Bukas na yata yan.
Ah, ito, ang daming hinog na dito. Ito. Ito, mahinog na. Kunin ko.
Pag natanggal, kasi ang hirap magpahinog eh. Mas maganda dyan na hinog eh. Nasa bahay lang yung gulo eh.
Kunin ko hagdanan. Ilan minutes na ba yan?
4.
Ha?
4.
Okay lang, sige lang.
Isang ano lang siya, no?
Isang bunga, isang season lang.
Isang bungahan lang. Pero okay na yun sa atin kasi masama naman nga daw sa katawan yan. <laughs> Matamis.
Ito ba, hindi pa ba ito hinog?
Hindi pa. Tinry, we tried it.
Saan ba nakatingin yung cam mo?
Oo, ano. Pag ginupitan kaya natin yan, magbunga pa kaya yan?
Hindi naman. Ang gugupitin lang naman natin doon banda sa kabila eh.
Hindi, itong taas ba?
Ah, huwag yung taas, hayaan mo.
Ha?
May gagawa naman tayo pang sungkit eh, yung kawayan. Tinan mo dito.
Okay na to. Lima lang. Oh.
Meron pa yan, kuya.
Ha?
Marami pa yan. O, ito, hinog na.
Dadagdagan ko. Tama na to. Lima lang. Pero subukan natin makarami ulit. Yan. Ibibilad ko pa doon sa bahay ito eh. Lalagay ko muna sa paper film.
Sigurado ka kuya, pwede iuwi yan?
Meron akong, may dala akong ano eh.
Tinan mo.
May mga buto ako eh. Na, hindi yung ano, yung nasa nabibili ko, apat nga yung dala ko eh.
Ganyan dati? Naiuwi mo dati? Ay, yung sab oo, yun. Kasi nakaganyan. Pero yung ganyan.
Eh, hindi, patutuyuin ko lang, tapos lalagay ko, kaya nga konti lang. Hindi naman may naman ito. Ang problema yan, hindi naman ito. Pagka kinuha nila, bibigay ko sa kanila.
Eh di pag di kinuha, di bigay.
Ayun lang.
Di ba?
<laughs> Ang dami kong dala dati, yung ano eh.
Kaya ano.
Iano ko lang sa ano to.
Maganda nga kung makapag-uwi ka niyan. Ang ano-ano, kasi parang walang nakakapag-uwi.
Ang ganito.
Mm.
Hindi, yung ano eh, di ba may
Yung mga nandun sa session. Ay, hindi.
nabili ko sa ano.
Ang lamok na.
Ito, ano to, pulang-pula na to eh.
Mga hanggang ano talaga yan. Pagdating ng October talagang katapusan yan. Napaka ano na yan.
Oo.
Lahat ng kukunin ko hinog na.
Napaka ano na yan.
Ayan, tigas pa eh.
Yung ganyan kasi yung sa bahay, yung nabili namin, matigas din eh.
Dali nga. Para hindi pantay yung baba.
Hindi masyado malambot eh. Ano ba yung isang puno na yun? Namatay na, no?
Halaman yan eh.
Halaman na.
Oo.
Wala na pala, tatanggalin na yan.
Hindi, kinain ng space nito. Ng...
Oo, kaya hindi na nagano. Matigas talaga ang persimmon. Nakakatawa nga yun nandun sa may, malapit sa may amin eh. Pag nagbibisikleta ko, parang gusto kong hablutin. <laughs>
Oo nga, gusto kong tagal ko rin gustong anuhin yan eh.
Doon sa may harapan ng bahay ng Antonio, no?
Kaso,
Doon pagka umiikot ako, tinitingnan ko, gusto kong hablutin eh. Nasa kalsada lang eh. Ano ba natanggal yung isa, no? Persimmon.
uy, hinog na rin yung kamatis, finally, pero parang bulok na.
Meron pa rin. Oh, meron pa rin.
Matutumba.
Dahan-dahan.
Sige. Ayaw kunin mo.
Matutumba. Dito yung sana doon sa dulo.
Pero huwag kang
Ano yan?
Ilapit ko.
mag-alala, Daddy, hindi ka matutumba.
Ilapit ko ng konti.
Hindi, baka maano ka na, hindi, didikit na yan.
Okay na to, ha? Tama na to.
Alin? Ilang minutes yan?
8.
Ha?
8.
8 minutes?
Okay, okay.
Ilan ko? Nakuha mo ba lahat?
I don't think so.
<laughs> Mukhang nakatabingi yung ano mo eh. Camera mo eh.